Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ang balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Naz Reid at ang balitang may tinapos na nga daw na trade ang Golden State Warriors. Base nga sa pinakahuling inilabas pa lang na balita ng NBA Insider, meron na lang naman ngang natitirang player option si Naz Reid sa Minnesota Timberwolves at inaasahan nga daw na hindi niya ito kukunin since mas gusto nga nito na makakuha ng mas malaking kontrata. Kaya expected na nga na magiging isa na itong ganap na unrestricted free agent ngayong off-season.
Palit, hindi rin naman nga papayag ang front office ng Wolves na mawala na lang siyang bigla nang wala silang nakukuhang kapalit.
Kaya dahil nga dyan, ay plano na nga ng Minnesota na gamitin na lamang siya sa isang sign and trade deal. Marami rin naman ngang mga teams ang may interes sa kanyang serbisyo katulad na lang ng Los Angeles Lakers na willing daw na isakripisyo at gamitin si Rui Hachimura para lamang makuha si Naz Reid na plano ng bigyan ni Rob Pelinka ng malaking kontrata at gawin bilang kanilang pinakabagong starting center na tutulong kina Luka Doncic at LeBron James. May lumabas rin naman ngang balita na nag-workout nga daw ito sa lugar ng Los Angeles habang siya ay nagbabakasyon na isa sa mga senyales na posible talagang mangyari ang paglipat ni Reid sa Lakers.
Sa ibang balita naman, ayon nga sa lumabas na balita noong nakaraan mula sa isang NBA insider, maaari nga daw pong gamitin ng GSW si Jonathan Kuminga bilang trade asset para lamang makuha nila si Derrick White sa isang blockbuster trade deal. Wala na rin naman nga silang magagawa kung aalis na talaga si Kuminga sa kanilang team. Kaya mas matalino nga kung mapapakinabangan pa nila siya sa huling pagkakataon para makuha si Derrick White na willing na rin i-trade ng Celtics sa kagustuhan nila na mabawasan ang kanilang mga bayarin ngayong off-season. Ngunit kahit anuman nga daw pong kapalit ni Kuminga ay hindi rin naman nga daw nila ititrade ngayong season dahil isa nga siya sa kanilang mga players na magiging future ng kanilang prangkisa. In fact, ibinulgar na nga ng NBA Insider na plano nga daw ng Golden State Warriors na bigyan lang si Kuminga ng bagong kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa 3 years, $65 to $70 million ngayong off-season. Magkakaroon rin naman nga daw ito ng player option sa kanilang bagong kontrata upang sa ganon ay magamit pa nila siya bilang trade asset sa mga susunod na taon.